Magandang araw, mga ka-hunters. Sa araw na ito ay ating tatalakayin ang three hundred thirty degree na direksyon ng compass. Ang three hundred thirty degree na posisyon ito ay tumutukoy sa marker na nasa posisyon na ito. Ito ay nagbibigay din ng travel direction na nasa one hundred fifty degree pag nakita ang marker na nasa three hundred thirty degree. Ito ay tumutukoy din sa kwarto ng isa sa kuweba kung sa kuweba isasagawa ang pagkumpas. Madalas din ang three hundred thirty degree ay isa sa secret chamber ng kuweba kung octopus type ang posisyon ng mga lagusan ng kuweba o tunnel. Madalas ito ay isa sa posisyon ng follow-up marker kung ang mga markang nakita sa landmark ay octopus ang mga posisyon nito. Halimbawa ang Old Centennial Tree, Old Artificial Rock, or malaking puno ng baliti at iba pang mga landmark, madalas makita sa posisyon na ito ang mga markang X V na nakaturo sa left side, V na nakaturo sa right side, turtle na walang paa. Ang mga markang nakita sa libro ng Lanorco International Treasure Hunter. So hanggang dito, N L N G mga ka-hunters. Please don't forget to follow my page and subscribe to my YouTube channel, Lanorco Treasure Hunter. Maraming salamat po.